They get away with the
Another nice uppercut. Uh-oh.
Wala na.
Yep.
Wala na.
In today's video, ating silipin ang pamatay na tira ni Quadro Alas John Riel Casimero sa kanyang mga kalaban. Mga istoryang kakaiba sa tao, bagay, lugar o pangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Ito ang EstoryaHey TV. Subaybayan ang channel na ito at huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking paparating na video. Si Quadro Alas John Riel Casimero ay may ibang katangian, galing at lakas sa ibabaw ng lona. Kaya't binansagan itong angas ng Pinas dahil sa sobrang angas kung ito'y lalaban sa ring. Naging 3 Division World Champion si Casimero dahil sa sobrang galing, malakas at madiskarte. Kayang mag-adjust sa laban depende sa estilo ng kanyang kalaban. Marami din ang nayabangan sa ugali ni Casimero dahil sa sobrang angas nito. Ngunit marami pa rin ang sumuporta kay Casimero dahil kayang panindigan ni Casimero ang kanyang angas sa ibabaw ng lona at talagang taob ang kanyang mga nakalaban. Nitong nakaraang laban lang ni Quadro Alas kontra Mexicano Saul Sanchez sa Japan, hindi pinaabot sa kamay ng hurado ang desisyon. Ni-knockout si Sanchez ni Casimero sa unang round pa lang. Sa ipinakitang impresibong performance ni Quadro Alas kontra Sanchez, hindi pa rin nabigyan ng tsansa si Quadro Alas na makalaban ang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue dahil hindi daw nirespeto ang rules ng boxing at hindi nakuha ang tamang timbang sa 122 pounds Super Bantamweight Division. Ngunit hindi pa rin nawalan ng pag-asa si Casimero na makalaban ang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue. At ngayon nakausap ni Casimero ang bilyonaryo sa Pinas na si Chavit Singson para maging daan sa kanyang laban kontra Super Bantamweight Undisputed Naoya Inoue. Ang pamatay na tira ni Quadro Alas angas ng Pinas John Riel Casimero ay ang kanyang uppercut at left hook. Dahil dito bumalagta si Filipus Nghitumbwa at Saul Sanchez. At sa kanyang uppercut naman kinatay ang Hapon na si Kenya Yamashita. Knockout talaga ang sasapitin kung matamaan sa pamatay na tira ni Quadro Alas ang magiging makalaban niya kung ito'y makipagsabayan ng bugbungan sa angas ng Pinas Quadro Alas John Riel Casimero.
Really bothering Kenya Yamashita.
Kaya nga medyo si Casimero umatras na rin eh, no?
Another nice uppercut. Uh-oh.
Wala na.
Yep.
Wala na. Wala na.
Mga istoryang kakaiba sa tao, bagay, lugar o pangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Ito ang EstoryaHey TV. Subaybayan ang channel na ito at huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking paparating na video.